Malungkot na sasalubungin ng isang mag-anak sa Malate, Maynila ang bagong taon matapos mamatay sa sunog ang tatlo nilang kaanak kagabi. Ang mga biktima magkakayakap pa ng matagpuan. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Nabulabog ng nagngangalit na apoy ang mga residente sa Malate, Maynila pasado alas sais kagabi. Sa tindi ng sunog, nagkulay kahel ang langit habang unti-unting nilalamon ng apoy ang mga bahay. Kaya ang ilang mga residente nagkumahog ng apulahin ang sunog gamit ang mga hose. Nagpasahan na rin ng timba ang iba. Maya-maya, dumating na ang mga truck ng bumbero, pero kinailangan pa nilang umakyat sa bubong para apulahin ang apoy. Tumagal ang sunog ng mahigit isang oras bago ideklarang fire out pasado alas siyete trenta ng gabi. Pagkaapula sa sunog, doon tumambad sa mga otoridad ang bangkay ng kuwarenta y siyete anyos na si Dennis Canonizado, pati ang dalawang pamangkin niya na sina Jana at Nate Policarpio. Kwento ng kaanak ng mga biktima, sinubukan lang sagipin ni Jana ang kapatid niya. Pero pagbalik sa loob, pareho silang natrap sa sunog. Nakita ang magkapatid na magkayakap pa sa loob ng kanilang banyo.
Sabi po sa inve- investigation na suffocate po sila and pinakita po ni ng officers na nag-investigate, ah, wala naman, hindi naman po sila sunog, pero basang-basa, tapos ah, parang magkayakap po sila magkapatid. Nung sinabi po ng ano ng ng mga taga B F P, parang si Tito Dennis po ay nalaglag na lang siya dun sa, kasi sa second floor sila ano sila Tito, nalaglag na lang po siya habang nasusunog.
Sa ngayon, inaalam pa ng mga otoridad ang mitsa ng sunog, pati ang kabuang pinsala sa mga nadamay na ari-arian. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.